Ito na po yung buong proseso ng pagluluto natin ng napakasarap, napakaganda at napakabilog na putong balanghoy or putong kamuting kahoy. Una nga namin ginawa ay pumunta kami sa bukid para manguha ng kamuting kahoy at sa sobrang layo ng bukid ay inabot na nga kami ng gabi bago makauwi. Pagkadating nga namin sa bahay ay binalatan na agad namin yung mga kamuting kahoy, hinugasan tapos nilidlid na namin. Mas maganda talaga kapag bagong harvest yung kamuting kahoy kasi manamis-namis pa ito, hindi katulad ng bumibili tayo sa palengke na marami ng itim-itim. Ito pala yung ginamit namin sa gadgaran, yung sobrang pino yung ngipin para maganda yung outcome. Kung napapagod kayong magmano-mano ng gadgad, pwede nyo naman tong i-blender or di kaya ipagiling nyo na lang sa palengke. Mga apat na kilo na balanghoy pala itong ginagawa namin. Hindi rin naman kami nahirapan or napapagod sa paggadgad dahil habang naggagadgad ay nagchichismisan kami. Cherits! Pagkatapos nga namin gadgarin lahat ay nilagay na namin ito sa sako para patuyuin. Yung ganitong sako pala yung magandang gamitin sa pagpiga. Pag mailagay na lahat sa sako, kailangan taliin ito ng sobrang higpit para makompress yung kamuting kahoy. At dapat sa isang area lang yung kamuting kahoy, hindi pa kalat-kalat para pag dinagana natin to ng bato ay doon lang talaga yung puwersa. Sa pagpapatuyo naman ito ay maganda yung sobrang pigang-piga talaga, kaya naman dinagana namin to ng maraming bato. Dapat ilagay ang balanghoy sa isang flat na kahoy o tabla bago ito lagyan ng maraming bato para balance yung pagkapiga. Para din mailagay sa ayos yung mga bato at hindi malaglag. At ganyan yung itsura, pinabayaan lang namin to magdamag. At kinabukasan nga ay saktong-sakto magluluto na kami, kaya naman ay kinuha na namin ito at tuyong-tuyo na nga ito. Grabe ang tigas, para na siyang bato, kahit hinagis-hagis ko na hindi pa rin siya nababasag. Dinurog at pinulbos na nga namin ito. Ganito na yung itsura niya. Dapat ay matanggal yung mga buo-buo. Ngayon naman ay lutuin na natin ang palaman na bukayo. Naglagay lang ako ng kalahating basong tubig, one fourth cup brown sugar, one fourth cup kinugay or muscovado sugar, kunting asin, tapos nilagay ko na rin yung isang pirasong kinayod na niyog. Haluin lang hanggang sa maluto. Hindi marumi yung kawali namin dito ha. Pinaglutuan na namin to ng karyoka, tapos sinunod na namin ang bukayo. Ngayon nga ay magluluto na tayo. Gumamit lang kami ng mga bao at malaking steamer para paglutuan. Maganda nga yung ganito para sabay-sabay ng maluto kaysa dun sa palayok na paisa-isa. Gumamit din ako ng yero na bilog para patungan ng mga bao para hindi talaga ito matumba. Kung napapansin nyo, yung mga bao ko walang mga butas, wala kasi kaming pambutas, pero mas maganda talaga kung may mga butas ito. Tapos tinakpan ko pa ng mga dahon yung mga butas niya sa baba. Dapat pala hindi ganito. Kaya kapag ka nagluto kayo tas gagamit kayo ng mga bao, butasan nyo yung mga bao sa gilid ng maliliit para hindi magkaroon ng mga puti-puti yung puto nyo sa gilid katulad ng sa akin. Ang mga baong ito ay binili ko lang sa palengke, dalawang pisong isa. Ito yung bao na may mata or butas sa ilalim. Hinugasan at kinuskos ko lang tapos binanlian ko ng init tubig para malinis ng konti, kaya hindi ganito kaganda yung itsura ng aking bao. At nilagyan na nga natin ang mga ito ng kamuting kahoy, no? Kalahati lang muna, pagkatapos ay lagyan naman natin ng palaman na bukayo. Bawal pala isiksik or idiin ito, baka hindi maluto. Dapat tamang lagay-lagay lang. Pagkatapos malagyan ng palaman ang lahat, ay patungan naman ulit natin ito ng kamuting kahoy. Dapat punong-puno yung pagkakalagay ng kamuting kahoy sa top, yung parang umaapaw para bumilog yung inyong puto. Katulad nito. Bumababa kasi itong kamuting kahoy kapag ka naluto na ito. At ngayon nga ay I-steam na natin ito sa kumukulong tubig. Ito pa lang sa akin ay niluto ko ito no sa loob ng forty minutes kasi sobrang laki ng mga puto ko. After twenty minutes ay hindi pa ganun kaluto itong puto ko, pero inaano ko ng spatula yung gilid, tinitrace-trace ko para bumilog yung puto kasi nga hindi ko na ito mabaliktad sa laki at sa dami ng palaman. Mas maganda sana kung mabaliktad pa ito para talagang bilog na bilog yung puto. Dinamihan ko ng palaman dahil walang kalasa-lasa yung pinakaputo natin. After forty minutes ay luto na nga ito no, pero may natitira pa tayong puputuhin kaya naman ay minix ko na yung bukayo doon kaya color brown itong isa. Kaya sa apat na kilong balanghoy ay nakagawa lang ako ng nine pieces na bilog. Grabe, sobrang laki talaga ng bilog na ito. Sobrang bigat, parang kalahating kilo yung isang pirasong bilog. Kasi biruin mo four kilos tapos nine bilog. O tagkakalahating kilo talaga yung isang bilog. Kaya mga three to five persons ang pwede kumain sa isang bilog. Depende kung gaano kalakas kumain yung isang tao. Ayan, kung napapansin nyo, may mga puti-puti yung gilid ng puto ko dahil nga walang butas yung bao ko. Kaya, kaya kung magluto kayo, butasan nyo para maiwasan nyo yung ganito. Dinhi na lang usa kutob ang puto balanghoy natin. Grabe talaga yung busog namin dito.